Ipiplex ko sa inyo kung paano ako nagsisimula gumawa ng content. Halimbawang ang content ko ay isang pagdodrawing. Hahanda ko muna itong mga lapis na ito at saka itong sign pen na ito. Kapag three D drawing or anumang drawing ang ginagawa ko ay kailangan nakahanda na yan dyan. Kapag gumawa ako, una kong inihahanda rin itong salamin na ito. Kailangan nakasalamin ako habang nagdo-drawing dahil hindi ko makikita ang bawat detalye para mas maging maayos sapagkat malabo na yung aking mata. At syempre, ang pinakamahalaga, kailangan meron ako nito. Dito ko inilalagay yung aking cellphone para nakatutok siya dun sa aking dinodrawing. At kung mapapansin ninyo, habang nagdo-drawing ako, medyo shaky yung aking dinodrawing sapagkat itong aking stand na ito ay nakapatong din siya sa lamesa. Katulad nga nung habang nagsishade ako, ah, gumagalaw din yung aking cellphone. Ang sunod ko naman gagawin ay itong headset na ito, ilalagay ko na sa cellphone ko, tapos magbo-voice over na ako kung paano ko sinimulan yung aking dinodrawing. At ito na nga yung aking natapos na three D drawing sa ngayon. Sobrang napakahirap talaga gumawa ng content sapagkat, uh, isiset mo pa yung iyong mga materials na gagawin, tapos kapag nakagawa ka na ng iyong video natapos mo na, mag-i-edit ka pa niyan, tapos magbo-voice over ka pa. Ganyan po ang nararanasan ng isang content creator kapag gumagawa sila ng video. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.